Eto ang magandang topic.
Ay, mm.
Alam mo, kahit saan naman ito ang pinag-uusapan.
Alam mo talagang napakainit na ng issue ito, lalo na ang Sunshine Cruz.
Oo.
Oo.
Ay, oo, sobra.
Ang maganda naman kay Sunshine, kahit ano pa ang iba tong bintang sa kanya, kahit anong kwento pa, alam mo naman ang YouTube, kanika niya sila ng pauraga ng mga kwento.
Oo, kwento.
Kesyo idinamanda daw niya si Gretchen Barretto, si
Oo.
Oo, grabe.
Gretchen naman daw nag-iiyak daw dahil may anak daw sila ni Atong Ang.
May anak, oo.
Sabi nga ng isang kaibigan ko, ano, magkakaanak si Gretchen kay Atong? Eh, ilang taon na ba si Gretchen?
Ay.
Oh, di ba?
Oo nga.
Oh, parang ganon.
Ay, oo.
Diba? Kaya nga first time, hawak ni Sunshine Cruz ang corona bilang isang babaeng pinanindigan ng lalaking pinakamimithi na makarelasyon ng marami.
Wow!
Bitiranang kolumnista na si Cristy Fermin nagulat sa kumalat na video ni na Sunshine Cruz at Atong Ang, Gretchen Barretto, nanahimik.
Kahit anong kwento pa, alam mo naman ang YouTube, kanika-kanya sila ng pauraga ng mga kwento. Dinimanda daw niya si Gretchen Barretto.
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Kamakailan nga ay pumutok ang chismis ng video sa halikan ni na Sunshine Cruz at Atong Ang kung saan sabit din ang pangalan ng aktres na si Gretchen Barretto na di umano ay naging karelasyon din ng kontrobersyal na negosyante na si Atong Ang. Sa programa nga ng veteranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin ay isa ito sa kanilang mainit na topic kung saan dinipinsahan nito ang aktres na si Sunshine Cruz sa pananahimik ukol sa mga ibinabatong fake news na lumabas laban kay Gretchen Barretto na naliling pareho sa kontrobersyal na negosyante na si Atong Ang.
Eto ang magandang topic.
Ay, mm.
Alam mo, kahit saan naman ito ang pinag-uusapan.
Alam mo talagang napakainit na ng issue ito, lalo na ang Sunshine Cruz.
Oo.
Oo.
Ay, oo, sobra.
Ang maganda naman kay Sunshine, kahit ano pa ang iba tong bintang sa kanya, kahit anong kwento pa, alam mo naman ang YouTube, kanika niya sila ng pauraga ng mga kwento.
Oo, kwento.
Kesyo idinamanda daw niya si Gretchen Barretto, si
Oo.
Oo, grabe.
Gretchen naman daw nag-iiyak daw dahil may anak daw sila ni Atong Ang.
May anak, oo.
Sabi nga ng isang kaibigan ko, ano, magkakaanak si Gretchen kay Atong? Eh, ilang taon na ba si Gretchen?
Ay.
Oh, di ba?
Oo nga.
Oh, parang ganon. Hindi, ito lang po. Yun naman ay mga nababanggit lang namin, yung mga fake news na iingatan po natin tutukan dahil wala naman pong katotohanan yan. Nung papalang August, hiwalay na si Gretchen at si Atong. Nung
Oh,
Ay, matagal na pala.
Agosto pa.
tagal na pala.
Nung Agosto pa.
Oo.
Ano yung nababalitaan mo?
Hindi kasi may nababalitaan ako, may nagkwento kasi sa akin na nagkaroon daw si Gretchen, si Atong at saka si Sunshine ng overlapping.
Overlap?
Ay,
Sabi daw nila. Kasi daw, si Gretchen daw nandun sa third floor nagpapamasahe. Tapos si Sunshine naman daw nandun daw sa isang restaurant na maganda na kumakain. Tapos si Atong naman daw nandun daw sa second floor nagpipinta. Oo, di ba?
ay, Teka naman, first, second, third.
Na, siyempre, alam mo, may ano nga ang biruan nga nila, di ba, siyempre habang nakaupo ka, habang nagpipinta ka ng gano'n, di ba? So sabi, sino kaya ang pinipintahan niya ako? Si Gretchen ba? <laughs> Siya.
Hindi, alam mo, may source naman ako na nagsabi na syempre nakakatunog na si Gretchen na may kakaibang nagaganap, di ba?
Ah, ah. Mm. Ay, oo.
Syempre, buo pa rin naman yung komunikasyon ni Gretchen sa mga tao ni Double A.
Mm.
Oo.
Natural nakikibalita din siya, nasaan siya, sino ang kasama niya.
Tama. Tama.
Ang balita ko naman, mas nauuna pa si Gretchen or sumusunod
Ay.
Ay!
kapag magkasama si Double A at saka si Sunshine. Sino naman
Ay, gano'n?
Oh.
lalaki naman ang magkakagusto na nando sa third floor yung isa, nasa first floor yung isa?
Oh, parang di naman maganda yun.
O, hindi naman maganda
Oo nga.
Ipapahamak mo ba yung sarili mo?
yun. Oo.
Oo.
At saka Agosto pa ay tapos na, eh wala na talaga.
Wala na, oo.
O ano na ngayon, Day?
Oo. At naalala mo nung nag-kiss sila doon sa sabungan, di ba may mga sumisigaw pa ng sa pula, sa puti.
Oo. Asote.
At saka yung matagal mo na boss ng ano yan, di ba?
Oo, matagal mo nang dinidiskartehan
Oo.
Oo, matagal mo nang gusto yan.
yan.
Oo, di ba? May mga ganon.
Oo.
Parang sabungan nga din eh, di ba? Yung kumbaga, kasi totoo naman po yan na matagal na matagal na pong minamatahan ni Double A si Sunshine Cruz.
Oo, tama, oo.
Kaya lang, meron siyang masasagasaan. Yun naman ang maganda doon.
Kaya naghihintay.
Oo nga.
Hinintay niya.
At saka yung
Oo.
Ang haba ng buhok mo, Shine.
kay Gretchen at kay Atong kasi wala silang pag-amin eh.
Wala. Oo.
Oo.
Hanggang sa puro nag-iisip lang ang kahit sinong nakakakita. Pero kailangan pa bang i-memorize yun?
Ay, oo, tama.
Oo.
Di ba?
Mm.
Eh, doon sa aeroplano nga, di ba? Kitang-kita naman na nakaganon siya, tapos nakaganon, mag-holding hands sila.
Yes, oo.
Kaya lang, hindi natin maaasahan si Double A na mag-confirm.
Mm.
Dahil ang kanyang katwiran, lalaki ako, nakakahiya ako, ako pa mismo.
Mm.
Ano nga naman siya, kiss and tell?
Sa patuloy nga ng kwentuhan ni Nanay Cristy Fermin at mga kasama nito na sina Romel Chica at Wendell Alvarez ay natuwa sila sa balita kung saan kumpirmado na nga may relasyon ang aktres na si Sunshine Cruz at Atong Ang na unang nangyaring ipinagtapat mismo sa publiko ng kontrobersyal na negosyante.
Kahit anong kwento, bakit ka lang naman ang kani-kanya pakurakan ng mga kwento Gretchen Barretto.
Ay, oo.
Diba? Kaya nga first time, hawak ni Sunshine Cruz ang corona.
Wow!
Bilang isang babaeng pinanindigan ng lalaking pinakamimiti na makarelasyon ng marami.
<laughs> Ay,
Tapos
Diba?
bongga.
kakantahan ka pang bakit ngayon ka lang.
Oo
Mm-mm.
So ano ka na?
nga. Grabe.
Kaya lang ang maganda kay Sunshine talaga, kahit ano pa ang mapabalita, hindi nagsasalita.
Yun ang tahimik.
Alam mo maganda yung attitude na gano'n.
Mm.
Kasi wala siyang dapat ipaliwanag na eh.
Ganda-ganda.
Nakita niyo naman.
Walang babawiin.
Walang babawi. At nakita mo yung mismong nasasangkot na si Atong Ang na mismong, oo, may relasyon.
Oo.
At may balita ako.
Ay, ano yun?
Si Double A pala, nagpunta na sa Tondo sa lolo ni Shine.
Why?
Nagmano na.
Oo.
Wow!
Ipinakilala na ni Sunshine si Atong sa kanyang partido.
Ay, tignan mo na.
Di ba? Ang mga Cruzettes, taga Tondo, di ba?
Hmm. Oo.
Eh, sabi nga raw ni Shine, hindi naman kagandahan ng Tondo pero nagpunta doon si Double A. Nako, si Atong pa, kahit saan mo siya dalhin, para siyang talbos ng kamote, ihagis mo kahit saan tutubo.
Ah, oo nga.
Marunong makibagay, oo.
Magkakalaman, marunong makisama.
Tama. Mm.
Kaya niya yung pinakamalalaking tao, pinakamaliliit, nasa gitna. Kaya niyang pakisamahan. Kaya nga Double A, di ba?
Ay.
Ang galing.
Yun ang ano. Ang dami naiinggit kay Sunshine ngayon, ano?
Diyos ko, Nay.
Mismo.
Mismo. Biruin mo, nakita mo sa Sunshine ngayon, hindi na kailangan magpuyat.
Ay, oo nga.
<laughs>
Nakahiga na lang siya, di
Oh,
Uy,
ba?
sobrang nakahit. Oo.
nagtatrabaho naman siya.
<laughs>
Hindi naman siya yung higaerang babae na ano.
Oo. Oo. May sariling pangarap yun si Sunshine.
Oo. At saka alam mo si Sunshine, hindi ko na ngayon nakikita nagtitiktok ha. Samantala nung una talagang lagi yan dumadaan dun sa wall ko, ang pag-TikTok niya, ang pagkakanta niya. Tapos di ba nagkakanta pa sila mga Cruz, di ba mga Cruz?
Singer naman talaga siya eh. Oh. Cruzettes. Oo.
Oo, di ba sila Sunshine Cruz, sila Geneva Cruz, sila Sheryl Cruz, Donna Cruz, di ba?
Donna.
Talagang kumakanta. Ngayon hindi ko na nakita.
Ay, sus Cabarrus, Vito Cruz, Santa Cruz.
Ayun na,
Yun
Ayun.
oo.
yun, diba?
Oo.
Ang Cruzettes, lahi talaga sila na magaganda ang boses mula sa kalololohan hanggang sa kanila na pang ilang henerasyon na.
Mga singers.
At
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay nauwi sa tawanan ang kanilang kwentuhan na tila maraming nainggit ngayon kay Sunshine Cruz. Ito'y matapos ngang aminin at mag-viral ang kissing video ng dalawa sa social media na hanggang ngayon ay pinagpipiyastahan pa rin ng mga marites. Na totoong girlfriend na niya ngayon si Sunshine Cruz base na rin sa report ng ilang pahayagan. Isa na nga dito ang ibinandira ng Bilyonaryo News Channel noong December 17, 2024. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
saka alam mo, yung mga tao ngayon na tumitingin kay Sunshine, yung inggit na may kakambal na pangarap, di ba? Kasi sa panahon naman ngayon talaga, di ba?
Oo.
Ay, oo.
Hindi naman ganun kasimple ang buhay. Oh, pero
Oo.
Tama.
dapat yung pangarap na yon may kakambal na pagmamahal.
Oo. Eto yun, oh.
Yeah.
Eto yun, eh.
Hindi naman po pwede yung basta mapera lang yung lalaki,
Go na agad. Hindi.
Ay, oo.
papatol ka na.
Hindi pwedeng ganun.
Oh.
At saka alam mo si Sunshine ngayon, di ba parang talk of the town siya na sabihin, ay, ganun pala siya kakinis, ganun pala siya kasi. Di ba parang nung una kasi parang hindi na pag-uusapan yung kakinisan niya.
Lalo siya nagkaroon ng ano, pinansin lalo siya ng mga tao.
Oo. Ng premium, oo.
Sa edad niya, tingnan mo yung kurbada ng katawan, yung pag-aalaga, doon mo makikita kung gaano ka responsableng babae si Sunshine Cruz.
Ay, oo. Ayun.
Kasi nagkaroon ng tatlong malalaking dalaga na mga anak.
Ay, oo.
Pero nakita mo?
Pero parang kapatid lang niya pagka tiningnan mo. Ganon ka-responsable si Sunshine. Yung pagmamahal sa sarili, hindi niya kinakalimutan. Di ba?
Tsaka simpleng babae.
Napaka.
Tama, sobra.
Napakamahiyain, simple. Tapos nakita mo, kahit na marami siyang pera, hindi siya nagpipicture na eto meron siyang ganito, meron siyang, wala siyang ganun dahil.
Marespeto. Hindi flaunting.
Oo.
Oo.
Oo. Maski naman ngayon na sila na ni Atong, wala naman ah.
Actually.
Wala, wala, oo.
Oo.
Hindi niya pinapakita, hindi binablog yung mga kung ano-ano niya.
Pero hindi, talagang simple siya mulat-mula.
Wala.
Kahit sa That's Entertainment pa, di ba?
Ay, oo, kasi siyempre sa isang tabi lang yun.
Isa siya sa pinakasimpleng young star na, teen star na nakita namin. Hindi talaga siya yung maarte, napakasimple, nagsasalita, yung tagumpay niya.
Oo, tama.
Yun lang yon, di
Mm.
Galing na.
ba naman? Kaya nako, Agosto pa po ha. Tapos na po si Gretchen at saka si Double A. Wala pong nangyaring overlapping. Maaaring may tumutugay-gay kanino, pero hindi pwedeng pinagsabay.
Ayun.
Yun lamang yon.
Tama, oo nga.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!